Guys, ang daming isda oh. Ayan, napakadaming isda. Oh, makita nyo guys. Napakadaming isda guys oh. Mga tilapia oh. Ang dami. Grabe, ang daming isda. Ayan oh. Ayan, daming isyuso guys. <laughs> Ayan, mga daming ano. Dami kasing isda. So, ang dami rin tumingin. Ayan. Ang dami rin tumingin, oh. Oh. Ayan, ang dami rin tumingin sa maraming isda. <laughs> Ang daming isda.
Eh, may mga namimingwit din dito guys, oh. Ayan, pero alam nyo, hindi ito ma... Oh, ang dami ring isda doon, pero hindi, ayun oh. Doon banda oh. Yung nangingitim na yun, isda yun. Pero ba't ayaw nilang kainin yung pa, ipinapahay ng mga nagbibingwit guys, oh. Ito hindi malinis na kainin guys. Ang dami oh. Hindi malinis kainin ito guys. Gawa ng, nakita nyo yung malaking kanal. Kanal ng mga building yan. Mga drainage dito. So lahat po ng dumi na pupunta doon. Noon, kumakain ako ng tilapia dito. Tuwang-tuwa ako kasi ah, ang mumura ng tilapia, super laki. Tapos nang nakita ko yung mga pinanggalingan, sobrang dumi pala. Napanood ko rin sa news kung saan nila kinukuha yung mga tilapia. Grabe, ang dumi-dumi. Lahat ng dumi na pupunta sa kanal. So yun. Mahirap pong kainin. Ang bilis ng araw, linggo na uli ngayon. Ayan. Pwede kayong kumain dito sa Fairwood. Pero kumain ako kanina sa bahay. And dadaan na lang ako ng aking uh, milk tea. Yan guys, pupunta ako doon. Dadaan ako ng milk tea. Ganda rin ang view dito, oh. Ayan, oh. Magandang tambayan din. Oh, may bagong bukas dito guys na grocery. Ayan. Pag bagong bukas na grocery, may bulaklak sa sa labas.
Minsan magalaw yung pag-video kasi naglalakad. Wala kasing, ah, parang natatakam ako ng milk tea. Walang nagbebenta ng milk tea dito, guys.
佢都頭先唔係
Mga blender guys na magaganda oh. Mga oven, mga tsinelas.